Eto mga lods, eto yung salarin. Napakaasim ng bubble gum na to mga lods. Pag na-reach mo na yung gitna, lalabas na yung asim. Grabing asim mga lods. Dadayain ka muna sa una. Yung coated na yan, matamis yan. Pero pag na-reach mo na yung gitna mga lods, ang asim niya. <laughs> Grabe.
Grabing asim pala mga lods.
Ala! Hindi, ang gawin mo,
Go. Go.
lapat mo muna siya sa loob.
Hindi lang.
Ah. Straight na. Tapos, ganon.
Kaya ka dyan, stop.
Hmm.
Go.
Hmm. Oh, bakit maliit sa akin, oh? Hmm, naliit na ako. Ang sakit! Natanggal yung mga buhok ko. Why? Why?
Grabing asim pero masarap yung asim niya.
<laughs> Wala. Masarap. Ayoko na, napakatigas.
Parang bubble gum na binigay sa'yo ni ano Strong, yung grapes. Ganon siya katigas.
Pwede ko ba ito itapon na lang?
Tapon mo dyan.
Kaso, dyan sa'yo sa tabi.
Doon na lang sa ano, sa tissue.
May kara?
May tissue dyan, di ba?
Wala.
Eto, oh.
Hayaan mo, doon na lang sa may mga duma, mga damo-damo.
Girl.
Ay, bakit mo ako?
Ba't niya ako minaibi?
Hmm.
Dagdag ko.
Kaya yun.
Mag alas nuwebe na mga lods. Malapit na rin kami.
Alam ko kasi lulusot yun eh.
Sinahan mo yun, silawan mo.
Dilawan ko, pero nagpupuyat na ako.
Alam mo dati yung bata pa yung bubble gum na didikit sa ulo.
Hmm? <clears throat> Ah.
Ako talaga, ano, sinabihan na ako na wag na wag mong ilagay yan sa buhok mo ha. Yung ano, bubble gum. Eh ako sa sobrang ano ko, parang curious ako. Sabi ko, bakit kaya? Di, ginawa ko, nilagay ko.
Silawan mo.
Hindi, <laughs> hindi na matanggal. Tapos, natakot na ako. Eh, hindi ko na talaga matiis kasi madami na siyang madikit. Sabi ko na, nag-bubble gum yan, pagalitan ako. Sabi ko na, na wag ka kumain yan. Ganun, ganun.
Matamis na yung bubble gum, hindi na maasim.
Oh, paano yan ngayon? Kakalbuhin talaga kita.
Ay, may sakyan sa labas mga lods.
Sabi ko, hindi ako kumain ulit ng bubble gum.
Sa lubong, pauwi.
<coughs> Kumain ko ngayon.
Highway na highway kasi ito mga lods.
Bata pa ako. Kasi kakalbuhin, kakalbuhin daw ako.
Para walang problema sa driver natin. Biyasa na to. Ito na yung McDo mga lods. Kapitbahay namin. seven eleven. Kakaliwa na kami dyan. Left. Magle-left na kami dyan mga lods. Papasok na sa subdivision namin.